Hello po, welcome po sa Diclihon Handicraft Channel, sa Diclihon Handicraft Channel. Opo, ganon. <laughs> Ngayon po, ibabahagi ko po sa inyo kung paano po tinitimpla ang Pioneer non-sag epoxy at kinukulayan. <gasps> Opo, ganon. Kaya tara na po, tingnan po natin kung paano po ito tinitimpla at kinukulayan kasi meron po akong mamasilyahan at meron akong paglalagyan ng Pioneer non-sag epoxy na malaking lamesa. Ayan, tara, tingnan po natin kung paano siya tinitimpla at kinukulayan. Ayan, nandito tayo sa kung paano tinitimpla at kinukulayan ang Pioneer non-sag epoxy. Meron kasi akong mamasilyahan gamit ang Pioneer non-sag epoxy. Ito yung mga crack ng kahoy. Ayan. Itong malaking lamesa na to, tuyong-tuyo na po siya. 5 years na siyang natabas. Ayan. Lumabas na yung kanyang mga natural na crack. Ayan, habang natutuyo. Yung iba naman habang sa paglalagari, nagkakaroon siya ng ganyang crack. Kaya kailangan siyang masilyahan. Mas maganda po pag ganitong tuyong-tuyo na yung kahoy bago magmasilya. Ganon po yung ginagawa namin. Ayan. Charan, o diba? Ito, napait ko na siya. Ayan. Tapos, ito yung pangilalim. Pangilalim kasi ito ng lamesa. Pero kahit pangilalim siya at hindi siya yung pinakaibabaw, hindi siya yung pinakatopping, kinikinis pa rin namin siya at pinapaganda. Ayan, ito yung sakit ng kahoy naman kapag sariwa pa habang natutuyo, nagkakaroon ng bukbok na ganyan. Ayan, kapag late siya na lason. Kapag late siya na treat. Ayan. Pero kapag na-treat mo siya ng early, tulad nito, hindi na siya dumami kasi kapag bagong dating yung kahoy, hindi mo maasikaso agad-agad. Nagkakaroon ng ganon. Ayan, pwede siyang masilyahan kapag ganitong tuyong-tuyo na tapos hindi na siya binubukbok. Ayan, kaya gagamitan ko siya ng Pioneer non-sag epoxy at kukulayan ko yung iba. Kaya tara na, tingnan natin kung paano siya tinitimpla at kung paano siya kinukulayan. Ganon. Ayan, nandito tayo sa kung paano tinitimpla ang Pioneer non-sag epoxy. Siyempre, magtitimpla muna tayo. Ayan. Mayroon tayong letter B na non-sag. Ayan, ito yung kanyang letter B. Ayan. At yung kanyang letter A, ito yung kanyang kulay. Ayan. Actually po, kapag gumagamit ako ng Pioneer non-sag epoxy sa acacia wood at sa ibang mga kahoy na maputi o medyo madilaw ang kulay, ay hindi ko na siya hinahaluan ng kulay. Ganon. Kasi nagmamatch na siya sa kulay ng kahoy. Ganon. Yung mga banakal, ayan. Sa mga banakal po na wood, hindi ganitong dark. Ayan, ito yung part na kabilang side, ito. Ayan. Ito yung mga white, yung mga banakal ng kahoy. Kapag gumagamit po kayo ng non-sag, ayan, pwedeng hindi mo na siya kulayan. Ganon, kasi kamatch na siya ng, ayan, oh, magkakulay na sila ng banakal. Ayan, kahit anong kahoy po, kapag may mga banakal. Ayan. Ito, kukuha muna ako ng letter A. Ayan, kapag nagtitimpla po kayo nito, ay kung kukuha po kayo ng 10 ml dito sa kabilang side sa letter A. Ayan.
Pag nagtitimpla kayo ganon, ayan, halimbawa itong akin, dalawang dakot lang siya. Ayan, yung sa akin, dalawang dakot lang. Marami akong paglalagyan kasi marami siyang ano, maraming crack yung kahoy ko. Pero dalawang dakot lang yung kinuha ko dito sa letter A. Ayan, isarado ko na siya. Tapos, kukuha din ako dito sa kanyang letter B. Ayan. Kukuha din ako ng dalawang dakot. <laughs> Ganon. Ano to, sa madaling salita po, ay magkasing dami sila. Kung kumuha ka po ng 10 ml sa letter A, ayan. Kumuha ka din po ng 10 ml dito sa letter B. Ganon. Ayan. Para maganda yung kanyang pagkatigas. Ayan. Balance lang yung kanyang proportion lang yung kanyang pagkatigas. Ayan. Charan. O, diba? Tapos, kapag nalagay nyo na po yung magkaparehas, yung halimbawa 10 ml doon sa letter A, 10 ml din po doon sa letter B. Ayan. I-mix lang ng ganon. Ayan. Ayan. Ganon lang. Sa akin okay na to. Hindi na ako naglalagay ng reducer nito kasi kailangan ko naman talaga yung ganitong malapot lang siya, sticking sticky. Para mas ano siya, madaling matuyo. Ayan. At ang kagandahan po pala nito kay Pioneer Non-Sag ay madali siyang matuyo. Ayan. Madali siyang matuyo. Ayan. Madali siyang matuyo na mas matibay. Ayan. Kaysa sa ibang masilya. Matibay siya na madaling matuyo. Siyempre, paggawa naman talaga ng Pioneer eh, pang long lasting. Ayan, pang matitibay talaga siya. Tapos, ito pwede mo na siyang ilagay kasi natimpla na siya. Ayan kung paano siya sa tinitimpla, kung paano tinitimpla ang Pioneer non-sag epoxy. Ayun. Ganun lang po kapag nagtitimpla kayo, kapag 10 ml yung letter A, 10 ml din po yung kuhanin nyo dun sa letter B. Ayan. Tapos, ihalo-uyin nyo lang mabuti. Ayan. Mix nyo lang mabuti. Ayan. Pwede na siyang ipahid. Pwede na siyang ilagay dito, oh. Ito yung medyo may mga butas na maliliit. Itong isa. Ayan. Pwede kayong gumamit ng paleta at saka itong akin panungkit. Pwedeng ganito din. Ayan. Kaya pwede na siyang i-apply. Ayan. Kapag ganitong mga white, yung mga banakal ng kahoy, hindi na ako naglalagay ng kulay kasi kakulay naman na siya ng kahoy yung ang Pioneer non-sag epoxy. Ayan, same color na sila ng banakal. Ayan. Pero kapag doon ako sa mga dark, sa mga tigas ng akasya, sa tigas ng kahoy, kinukulayan ko siya. Ayan. Doon naman tayo sa pagkukulay, kung paano siya kinukulayan. Ito ay meron akong ano, ito pwede mo na, ito nahalo ko na siya. Pero doon tayo sa pagkukulay.
Ayan, meron akong Pioneer Marine Quick Dry Enamel. Ayan. Ito naman, kapag magkukulay kayo, meron akong Pioneer Quick Dry Enamel. Ayan, oh, churan, oh. Pioneer Quick Dry Enamel Marine yan, na chocolate brown. Ayan. Ito, hahaluin ko lang siya mabuti. Ayan. Galugalin ko lang siya doon sa loob. Para yung oil eh mag-mix. Actually, konti lang yung need ko kasi konti lang yung natimpla ko. Kaya, kakayasin ko siya ng konti. Tapos, ipapatak ko lang siya din eh. Ayan. Chuman. O, diba? Ayan. Konti pa. Masyado na paunti naman pala. Ayan. Pwede kayong, tansyahin nyo lang din kung gaano ka-dark yung gusto nyo, ha. Kasi, kayo naman yung nagtitimpla. Nakikita nyo naman kung anong magiging itsura ng ginagawa nyo. Ayan. Tapos, ayan. Kapag nalagyan nyo na siya ng Pioneer Marine Quick Dry Enamel, ay pwede mo na siyang i-mix. Ang ganon. Ayan. Ayan. At dahil may tumawag, <laughs> nakipag-usap pa ako sa tumawag. Ayan. Ganon po. Ayan, oh. Ang nilagay ko dito ay Quick Dry Marine Enamel. Enamel yan. Enamel ng Pioneer. Ayan. Gawa ng Pioneer na enamel. QDE tawag nila. Madalang po kasi ako gumamit ng enamel sa amin kasi puro kahoy yung aming gawa. Kalimitan varnish lang siya, varnish. Ayan, eh, hindi ako nagpipintura ng enamel. Ayan. Pero malaki din po yung pakinabang ng enamel sa amin kasi maliban sa pangpintura mo siya sa mga gate mo at saka sa mga cabinet, sa mga kahoy din kapag gusto mo sa kahoy. Pwede rin siyang gamitin dito sa Pioneer Non-Sag Epoxy. Ayan, ganon, o diba? Ayan. Pwede mo pa siyang dagdagan kung gusto mo mas dark. Ayan. Pwede mo pa siyang dagdagan. Ayan. Maliban po sa ano, sa tingting color, kung may mga tira-tira po kayong tingting color, pwede nyo din gamitin. Ayan. Pangkulay sa Pioneer Non-Sag Epoxy. Ayan. Pwede din itong ginagawa ko. Ayan. Pioneer, ano naman, Marine Quick Dry Enamel. Ayan, o diba? Unti-unti lang kapag naglalagay kayo ha, huwag niyo bibiglain kasi baka ma-over yung color na hindi magmamatch dun sa kahoy. Yan, ganon, o diba? O. Ganon naman kapag paano siya kinukulayan yung ating Pioneer Non-Sag Epoxy. Ayan, sa color naman. Pwede niyo siyang kulayan na gamit ang Pioneer Marine Quick Dry Enamel na chocolate brown. Ayan. O, diba? Para kapag nilagay ko siya dito sa tigas ng akasya, ayan.
Tulad nito, pwede akong gumamit ng paleta kasi puro flat naman yung paglalagyan ko. Hindi naman siya lubak-lubak. Minsan kasi hindi ako gumagamit ng paleta, gawa ng yung aking pinagmamasilyahan. Minsan mga singit-singitin, mga dukot-dukutin, baga, dukot-dukutin. Mahirap gumamit ng paleta kasi pang flat lang kasi itong paleta, mga sa plywood. Ayan, tulad nitong sa topping ng lamesa, pwede siya. Pero pag mga dukot-dukutin, hindi siya maganda gamitin yung paleta. Pero kapag ganito mga flat, ayan, pwede siya. Nasisiksik siya doon sa kaloob-looban, gano'n. Pag mga dukot-dukutin yung mga masilyahan, dapat doon sa mga stick. Ayan, pang sungkit-sungkit para madukot yung loob-looban, gano'n. Madukot mo yung kaloob-looban. Pero pag ganito mga flat, ayan, oh, tchuran, di ba? Pag tingnan natin to pag naliha ko na at nabarnisan. O, di ba? Ganon kapag nagtitimpla kayo ng Pioneer non-sag epoxy, ganon lang yung gagawin ninyo. Ayan. Tapos kung gusto niyo kulayan at maiba yung kulay na hindi maputi, na hindi siya madilaw na parang off-white. Yung original color niya, parang off-white siya, madilaw na ma-white. Ayan. Pwede na siyang ganon, o, diba? Pwede mo siyang kulayan. Ganon lang, o, diba? Itong kabilang side, kasi sa banakal ko siya nilagay, hindi ko siya kinulayan. Ayan, o, ganon. Pero itong mga sa tigas ng akasya, ayan. Lahat yan, yung mga may mga lamat, lalagyan ko siya ng Pioneer non-sag epoxy. Ayan, kapag nag-a-apply naman, doon naman tayo sa pag-a-apply, ganon. Para masiksik lang ng kahoy, masiksik sa kahoy yung ano, yung ating Pioneer non-sag. Hagudin siya ng flat. Tapos, kapag nagmamasilya, dapat hindi yung labas lang. Dapat pumasok doon sa kaloob-looban ng crack ng kahoy para mas matibay, ganon. Mas strong siya, mas matibay, mas makapit. Hindi na yung labas. Kasi itong labas po, pag dinrinder nyo ito, mawawala din po yan. Mawawala, matatanggal yan. Kaya dapat ipasok mo siya doon sa kaloob-looban. Ganon. Padiin. Kumbaga, pipress mo siya ng malakas para pumasok yung masilya doon sa loob. Ganon, o diba? Ayan, at ito na po yung aking minasilyahan gamit ang Pioneer non-sag epoxy na hinaluan ko ng kulay gamit naman ang Pioneer Marine Quick Dry Enamel. Ayan. Ganon lang po kung paano po tinitimpla ang Pioneer non-sag epoxy at kung paano po siya kinukulayan. Ayan. Antayin ko lang siyang matuyo, mga 3 to 5 hours, pwede ko na siyang lihain. O, diba? Wow! At dahil naibahagi ko na po sa inyo kung paano po tinitimpla ang Pioneer non-sag epoxy. Ayan, kung paano siya tinitimpla. At kung paano naman po siya kinukulayan gamit ang Pioneer Marine Quick Dry Enamel. Ayan, na chocolate brown. Ayan, ito yung aking pinangkulay sa aking non-sag epoxy na gawa ni Pioneer. Ayan. Ang minasilyahan ko po ng Pioneer non-sag epoxy ay, yung dining table po ay pang indoor siya, hindi siya pang outdoor. Ayan, pwede din siyang gamitin sa inyong mga set o sala set o mga upuan o dining set na pang outdoor, mga yakal, mulabi, ugat na nara o kung ano pa, etc. Opo, pwede din siyang gamitin, ayan, sa inyong mga furniture na pang outdoor. Kaya ito yung aking ginamit doon sa aking minasilyahan na dining table. Ayan. Kasi madali siyang matuyo at matibay. Ayan, matibay siyang pangmasilya at madali siyang matuyo. Minamadali ko kasi siyang lihain. Gusto ko matuyo agad. Kaya ginamitan ko siya ng Pioneer non-sag epoxy yung aking minasilyahan na lamesa. Opo, ganon. Siyempre po, thanks for watching. Maraming salamat. Ayan, sa inyong panonood. At siyempre maraming salamat din po sa aking mga subscriber. Thank you, thank you so much sa inyong lahat. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, magpunta lang po kayo sa aming YouTube channel, sa Diclihon Handicraft Channel, at mag-subscribe na po kayo at mag-join. At sa mga hindi pa po nakakadalaw dun sa aming FB page, ayan, sa Diclihon Handicraft, pwede nyo pong bisitahin ang aming FB page na Diclihon Handicraft at i-follow po at i-like po ng ganon. At meron din po kaming bagong YouTube channel, ayan, na sinasimulan ko pa lang siya. Doon nyo naman po makikita yung aming mga ginagawa na mga gawa sa kahoy din po, ayan. Mga inuukit, mga inaasimbol, ayan, doon naman siya ilalagay soon sa aming bagong YouTube channel doon sa Diclihon Woodwork. Opo, ganon. At meron din po kaming bagong FB page na Diclihon Woodwork, ayan. Pwede nyo rin pong bisitahin ang aming bagong FB page na Diclihon Woodwork at i-follow po at i-like po ng ganon. See you, see you po ulit.